Hi guys, yan. Next uh, topic ko guys ngayon, mga binabayaran natin o binibili natin na mabilis mawala o segundo lang nawala na o mabilis maluma. Yan, kayo guys, kung nararanasan nyo to, ito yung mga uh, binibili natin na parang yung pera dumaan lang sa atin, wala na. Diba guys? Pero kailangan talaga, ganun talaga. Dadaan lang to sa pang-araw-araw na pamumuhay natin guys. Ano-ano ba to? Mga bagay o anuman na mabilis mawala na binili natin. Mga bagay na binili natin o binayaran natin na parang hindi man natin napakinabangan agad ng napakatagal. Parang uh, segundo lang, wala na. Wala na agad yung nawala na agad yung sampung piso mo, nawala na agad yung twenty peso mo, one hundred, isang libo, limandaan. Ang bilis lang guys. Ano-ano ba to? Yan, number one ko guys, mga mabilis mawalang binili natin, pagkain. Natural, ba, bumili ka sa uh, karinderya ng pagkain, oras lang, o pagkakain mo, oras lang, wala na. Magiging ano na yun sa tiyan natin, magiging vitamin na agad, protina. Uh, magugutom na naman tayo mga after siguro two hours, three hours. Wala na yung binili nating uh, singkwentang ulam, singkwentang kahit ano, dessert, wala na agad. Ang bilis no <laughs> guys. Number two, tubig. Yan. Ang bilis, di ba? Yung tubig kasi binibili rin, lalo yung inumin, mga pang uh, luto. Binibili to. Uh, ang bilis lang, bumili ka lang ng mineral water sa tindahan. Pagkalagok mo, wala na agad yung sampung piso mo, twenty, di ba? Magiging ihi na agad yan. <laughs> Kaya yan, ang bilis mawala nung pagkabili natin ng tubig. Number three, pabango. Yan, ba? May, sino ba mahilig sa pabango sa inyo guys? Ang bilis lang, di ba? Bili ka ng mga kahit local na pabango. Sabihin natin tig isang daan. Spray mo, wala na. Mga siguro isang araw, meron pa rin kaunting amoy, pero siyempre lalaban mo na kinabukasan. Wala na. Pabango. Meron naman napakamahal na pabango. Lalo dito, ang mamahal nung ano, yung mga imported, ang mahal ng pabango. Pero ganon, ganon pa rin, mawawala pa rin yung guys kasi lalaban pa rin yung damit mo, yung maliligo ka pa rin kinabukasan, wala na yung bango mo sa katawan. And then, number four, uh, mga ano, beauty products. Yan, mapababae o lalaki, lahat ng binibili natin na sa katawan natin, ano man, lotion, hair, hair oil, yan.
Lahat nawawala agad, di ba, pagkagamit nyo guys. <laughs> Mga beauty products, lipstick, kahit yung mga pambabae, wala na. Segundo lang yung binili mo, yung pera mo, segundo lang, nawala, o oras lang. Then, ano ba, number five, lobo. Yan, mga mahilig sa party. Di ba yung lobo, pag pumutok na, wala na. Sayang yung binili mo kasi binibili rin yung lobo guys ha, sa mga party store. Yan, nung lumipad na, wala na. Sayang lang yung pera. <laughs> Pero ganun talaga. Bibili at bibili ka kasi may gumagawa rin nun. Hindi naman pwedeng libre yon. Then number six, uh, load, mga data ginagamit natin sa ganito, sa cellphone para magkaroon tayo ng communication sa mga ito, sa social media. Yan, kailangan nating load. Minsan yung load natin hanggang ilang G B lang ang ibibigay sa'yo, di ba? Meron naman only one day. Meron naman yan na uh, one, one month, yung iniloload ko one month. Pero nawawala, di ba? Napapakinabangan lang natin ng mga ilang ano, araw, wala na. Sayang talaga, eh, di, di naman talaga natin pwedeng pigilan, bibili at bibili tayo. <laughs> Yan guys, next, number seven ko, damit. Yan. Bumili man tayo local o original na damit. Pagkasuot natin, kinabukasan luma na yan. Diba? Kasi nagamit mo na eh, hindi na yan uh, brand new. Nawawala na yung amoy ano niya. <clears throat> Amoy factory pa. Uh, wala na. Kasi kinabukasan, lalaban mo na. Yan. Meron kasi mga damit na ready to wear na eh. Next, ano ba to? Number eight ko. Number eight, mga ticket. Yan, yung binibili nating ticket sa eroplano o sa mga sinehan o anumang ticket sa mga palaruan, di ba? Kailangan bumili tayong ganon. Pagkasakay mo ng eroplano o barko, wala na. Pag nahatid ka na ng barko, sayang yung binili mo. Ganon talaga. Ano pa, yung sa mga sinehan, pagkatapos niyong manood ng sine, wala nang kwenta yung ticket niya. <laughs> Wala mga three hours, ganon. Yan, bilis lang, no? Ang bilis lang nung nung ano, nung pagkagamit mo. Bilis lang rin mawala yung pera mo. Then, number nine, ito medyo ano to, yung hotel. Sino ba mahilig mag-hotel dito? Mag-motel. Yan. Number nine ko, yung mahilig mag-motel o hotel. Kung may mga girlfriend kayo, mga babae may boyfriend, siyempre mag-hotel kayo, di ba? Magkalaguyo kayo. Pagkabayad nyo sa hotel, gamitin nyo lang yung hotel ng minsan three hours, one hour, may one day, one week, yan.
one month. Depende sa bayad nyo. Pag natapos nyo na yung binayaran nyo, aalis rin kayo, di ba? Ang bilis lang yung binayad nyo. Meron nga dyan, short time, three hours. Wala na agad yung binayad nyong pera. Ganon talaga, kabilis. Yan, ano pa guys, yung mga binibili nyo o binabayaran nyo, ang segundo lang nawawala o ang bilis mawala. <laughs> Number ten ko, gasolina. Yan, gasolina. Yun may mga sasakyan dito. Ako, ginagamit ko sasakyan ng amo ko. Diba? Yung ginagas ko dito, week na eh, week. Minsan di pa nga kung maraming biyahe, magkakarga at magkakarga ka pa rin ng gas eh. Diba? Lalo sa Pinas, yung motor ko dati noon, sa sobrang tipid ko, twenty lang nilalagay ko. Mga ilang balikan lang sa pabrika, wala na eh. Yung ninety-one na ano, yung unleaded. Yan, gasolina. Ano pa, yung kasi sakyan na rin tong pinag-usapan natin, yung mga ginagamit sa sakyan, mga pangpakintab ng ng gulong, pang pang block, tire block, di ba? Sa pagka, pagkaligo mo lang ng sasakyan mo o kotse mo, pag umalis ka, pumunta ka na ng isang bayan, pagbalik mo, wala na, wala na yung <laughs> pinaglalagay mong tire block, puro putik na. Kaya siyempre, bibili ka rin nun, binibili rin yung guys, yung mga tire block, yung mga ginagamit sa loob ng sasakyan. Yan. And eleven ko, no, mga regalo o gift. Yan. Bibili at bibili ka talaga pang regalo mo sa uh, mga party, mga birthday, mga inaanak mo. Siyempre, bibili ka. Mga ano pa ngayon, paparating na Valentine's, bibili-bibilan mo ng flower yung iniirog mo. Yan. Ang bilis lang yan. Pagkabigay mo, kinabukasan, lanta na yung bulaklak na binigay mo <laughs> sa jowa mo. Kaya napakabilis yan. Yung mga binibili natin na napakabilis mawala. And the last ko, yung mga panglinis sa bahay, yan. Yung mga ginagamit natin sa bahay, guys. Na segundo lang, yung mga, siyempre, bibili tayo ng panglaba, panglaba, sabon. Diba? Pagkalaba mo, wala na yung sabon na binili mo. Magiging bula na yun, tapon na yun sa kanal. O ano, kung ano na, kung saan nadadalo <laughs> yun. Ano pa, yung mga sabon sa panghugas, mga panglinis sa loob ng bahay, mga freshener, wala na. Pag binuga mo yun, wala na, segundo lang, nabawasan na agad yung binili mo. Yun, kayo guys. Ano pa ba yung <laughs> ano pa ba yung mga binibili nyo, binabayaran yung segundo lang nawala na. Di ba? Meron namang ano, meron namang mga binibili nyo na matatagal. Yung yun na nga, yung kagaya na bumili ka ng lupa, hanggat nasa iyo yan, hanggat buhay ka sa iyo yan, may titulo. Yan, hanggang, hanggang buhay ka, lifetime sa iyo yan, yan, tumatagal yan. Mga binayaran mo lupa, mga binayaran mong sasakyan. Yung sasakyan kasi medyo matagal-tagal rin yan eh. Umaabot rin yan ng uh, sa sobrang, yung meron nga ako nabili nun, kaedad kong sasakyan, nineteen eighty. <laughs> Buhay pa rin, binenta ko na lang rin eh, di ba? Kasi tumatagal rin yung sasakyan, lalo tayo ngayon, mga magagaling mekaniko sa atin na re-restore yung mga luman-luma. Ano pa ba yung mga matatagal na binibili rin natin? Yung mga insurance, may mga lifetime insurance hanggat buhay ka, di ba? At least nagbabayad ka pa rin doon pero medyo matagal mong maano, ma magagamit. Ano pa, yung mga matatagal na binayaran mo na matagal rin mawala. Kayo guys, kung ano, bali nakapokus tayo doon sa segundo lang na wala. Yun lang guys, maraming salamat. Kayo kung ano pang mga mabibilis na bagay na biglang nawawala na mga binili nyo. <laughs> Yun lang, bye-bye, ingat, God bless.